Barilis. Ayan mga kamiljen, magandang araw sa ating lahat. Punta kami ngayon sa Dinahican, ito isang barangay ng Infanta, Infanta Quezon. At doon ay fishport. Doon ang bagsakan ng mga isda na nahuhuli galing Pacific. At meron din tayong dalang kaunting isda galing sa ating barangay, sa Dait. At may tambakol tayong dala na ating dadalhin sa Dinahican para ibenta na din dahil meron kaming a-attendan na seminar. At bago ang lahat, shout out nga pala sa lahat ng aking subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa aking mga video. At dun sa mga nakakapanood ng video ko na hindi pa nakasubscribe, hinihikayat ko kayo na mag-subscribe sa aking channel. At pindutin na rin pati ninyo ang notification bell para manotify pa kayo sa mga video na aking i-upload. At maraming salamat sa inyong lahat. At bago yan, intro muna tayo. At malapit na nga tayo mga kamiljen sa Dinahican. Atin ang natatanaw ang barangay Dinahican. Dito ay maraming taksay na mga nanggagaling pa ng Pacific. Doon sila nangingisda. Nakakahuli sila ng malaking isda, yung mga tuna, barilis, yung iba naman mga galunggong, at iba-ibang klaseng isda. Yan, mga taksay yan na galing Pacific. Yung iba naman ay bago pa lang pupunta ng Pacific. Marami ditong taksay. Yan, yung iba may mga buya doon, nilalambat yung mga laman ng buya. At kung ano man klaseng isda yung laman ng buya, yun ang kanilang hinuhuli. At dito dinadala sa fishport sa barangay Dinahican ng Infanta, Quezon. Sari-saring isda ang makikita natin dito. Dahil dito dinadala yung mga isdang nahuhuli ng mga mangingisda sa iba't ibang lugar dito sa Polillo. Kaya maraming isda dito sa Dinahican. Yan yung mga taksay na ginagamit nila sa Pacific. Malalaki yan. Tuni-tunilada ang kaya niyang dalahin, kaya niyang hulihin. At dito dinadala sa Dinahican, tapos ibinabiyahe naman nila puntang Malabon. Doon naman dinadala yung mga isda dito. At yung mga iba dito na rin uh, binebenta. O may mga umaangkat din dito na itinitinda rin nila sa palengke. Mura lang ang isda dito sa Dinahican. At yan na nga, malapit na tayong pumundo. At may dala din tayong isda. Makikita natin yung mga isda pa na malalaki dito sa Dinahican. Ating ipapakita rin sa inyo. Yan na, tayo'y pupundo na. Sasalubungin na tayo nung mga nagbababa ng isda dahil meron tayong kaunting dalang isda. Ibababa rin nila upang dalahin dun sa uh, pinagbibintahan dito sa fishport.
Wala siya. Huwag na yun.
Bababa na tayo mga kameljen. Yan yung ating isdang dala. Mga dalawang kwanto, dalawang banyera. Yan o. Meron pa yung isa. Yan yung ating bangka na ginamit. Maliit lang. Medyo maalon-alon din dun sa laot sa pagitan ng Polillo at Dinahican. Yan yung mga isda na nahuhuli sa Pacific. Yan, malalaki. Ang tawag dyan ay barilis, yung malaking tuna.
Barilis.
Yan, marami pang nakakarga dito sa maliit na bangka. Ito kinukuha nila dun sa malaking bangka sa Taksay dahil hindi na ilalapit yung malaking bangka at sasa- sasayad dahil medyo mababaw na dito. Kaya kinukuha nitong maliliit na bangka. Yan mga kameljen, yung mga isda, malaking tuna. May malasugi. Yan, mga malasugi. Ang mga tuna naggulong, dami. Merong tulingan, sari-sari, mga kameljen. O, mabibigat ang timbang nila.